Magandang umaga mga friends, mga guys, sa pamilya ko dyan sa Cavite, sa mga kamag-anak ko dyan sa probinsya, sa Iligan, sa Zamboanga, sa mga kapatid ko, sa Punta Silom, sa Kalangahan, sa mga anak nila. Happy Halloween sa lahat. Dito pa rin ako sa tagal-tagal ng panahon na hindi ako nakauwi dyan. Dapat ngayong araw na ito, mahalagang araw, makauwi tayo sa mga mahal natin sa buhay na namayapa. Kaso lang, mahirap ang buhay eh. Hindi naman tayo nakapunta dyan, at least sementeryo pa rin ito pinupuntahan para naintindihan na pa rin nila tayo mga friends, mga guys. Maraming salamat dyan sa mga subscribers ko sa YouTube channel, sa mga followers. Mag-ingat po kayong lahat lagi. Ganun talaga ang buhay. Dito kami sa sementeryo, sa Manila Memorial Park. Po, wala pang tao kasi masyado dito. Mamaya pa ito marami. Kami lang nauna. Hindi naman tayo nakauwi sa mga mahal natin sa buhay. Eh, dito tayo sa pinagsisilbihan natin, sa hanap buhay na naman. Ganun talaga. Kailangan magsakripisyo tayo. Kasi dito tayo nabubuhay. Sakripisyo sa buhay kailangan para sa mga pamilya natin. Basta mag-ingat lang kayo lagi, trabaho tayo ng maayos ng patas para magandang buhay mga friends, mga guys, mga followers. Ganon talaga. Habang may buhay, may pag-asa pa tayo. Tandaan natin na ang buhay ay, sabi ni Kim nga, ay weather-weather lang. Panahon natin, kung bahala na si Papa Jesus sa atin. Alam niya yung ginagawa natin. Yun lang po. Magandang umaga and happy Halloween uli and God bless you all.